Pumalo na sa halos tatlumpung libong mga deboto ang nagtungo sa Quirino Grandstand mula pa kahapon para makalapit sa poong Itim na Nazareno. Ang ilan sa ating mga kababayan, doon na rin nagpalipas ng gabi. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and shine, Bien.
Marami sa mga deboto ng poong Itim na Nazareno ang nagpalipas na ng gabi sa paligid ng Quirino Grandstand. Gaya na lamang ng pamilya ni Arnold Alegre na taga Cainta, Rizal. Bukod sa kanyang asawa at mga anak, kasama rin ni Arnold ang iba pa niyang mga kaanak. Kwento ni Arnold, panata na ng kanyang pamilya ang dumalo sa pahalik sa poong Itim na Nazareno hanggang sa mismong araw ng traslasyon.
Ang nuwebe pa po kasi kami uuwi. Talaga nagpapalipas po kami talaga ng gabi sa mga ganitong oras.
Dasal niya sa poong Nazareno.
Na sana po ay hindi kami nagkakaroon ng sakit, healthy, ganyan, sa pamumuhay.
Ang Gen Z na si Natalie De Vera, naging panata na rin ang pagkakaroon ng malalim na debosyon at pananampalataya sa poong Itim na Nazareno. Kwento niya, nagsimula raw ang kanyang debosyon nang pagalingin siya ng poong Nazareno sa kanyang malubhang karamdaman limang taon na ang nakalilipas.
Simula po na nagkasakit ako dati, and tuloy-tuloy na po yun every year na. Parang ano po, faith po siya para sa akin. Good health po, sana hindi na maulit yung dati.
Kilabot at hiwaga naman ang naramdaman ni Monica Santos nang mahawakan niya ang poong Itim na Nazareno. Mula Taytay Rizal, bumiyahe patungong Quirino Grandstand si Monica at matyagang pumila, masilayan at mahawakan lang ang itim na Nazareno.
Parang nalamig po ako, na parang umano po yung, yung para bang naiba po yung pakiramdam ko po talaga, parang pumasok ba sa ano po sa ang si Nazareno po.
Malaki kasi ang pasasalamat ni Monica sa Nazareno dahil tinugon daw nito ang kanyang mga dasal na magkatrabaho ang kanyang mga anak at magkaroon ng maginhawang pamumuhay.
Pasasalamat ko po na yung mga anak ko po na hindi ko po sukat akalain po na sila po ay kahit po na high school graduate po sila na hindi nakatapos sa pag-aaral, hindi ko po akalain na mapupunta sila sa U K, sa London po. Kaya ngayon po, bale pasasalamat ko kay, sa, kay Nazareno po ngayon na, na talagang sobrang saya ko po dahil naging maganda ang buhay nila ngayon.
Sa pinakahuling tala ng Ermita Police Station, pumalo na sa mahigit twenty-eight thousand ang bilang ng mga debotong nagpunta sa Quirino Grandstand para sa pahalik simula pa kahapon ng umaga. Samantala, buhay na buhay naman ang mga negosyo sa paligid ng Quirino Grandstand. Katunayan, kanya-kanya ng diskarte ang mga nagtitinda para makabenta.
Nakaraan okay, maubos, maga, mabili.
Ngayon, matumal-tumal ngayon eh. Ang ginagawa namin pag hindi kami, punta kami Quiapo, ayan, dyan doon kami lumilip.
Mahirap, kahit nakikipagsapalaran sa mga nanguhuli, mga ano, tinataboy kami. Di namin alam kung saan kami ilalagay. O ilai, mag-ano, mag-iikot para makapwesto lang ng maayos.
Puspusan na rin ng mga otoridad sa pagpapaigting ng seguridad at kaligtasan ng mga deboto sa Quirino Grandstand.
We have been uh, conducting several meetings uh, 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 several months uh, before uh, today's uh, event uh, even started. Uh, our P N P E O D team, SWAT, and Coast Guard are uh, roving and uh, manning the uh, area, uh, specifically dito sa Quirino Grandstand.
Paalala ng mga otoridad sa mga deboto para maiwasan ang anumang aberya.
Ang maipapayo natin ay magdala ng uh, water, uh, pamaypay at uh, payong kung kaya, just to uh, shield uh, from uh, the sun and uh, have faith na kakayanin nila hanggang uh, makarating sila from the start to uh, Poong Nazareno.
Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.